Hello mga kabatang helmet! O, diba? Nag-half. Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa lahat ng mga pinupuntahan ni Nepal at sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, hindi ko kasama si Videographer. Pero buti na lang talaga, medyo konti lang yung sakay nitong jeep na nasakyan natin. Pero syempre, kawawa din yung driver kapag ganito kakonti mga kabatang helmet. Pero ito kasama natin si Kuya Edwin. Kuya Edwin po ay isang driver ng biyaheng M C U Divisoria. Nakakaloka mga kabatang helmet kasi nag-aaral pa ako sa Fatima. Isa din to sa mga nasasakyan kong ruta kapag hindi ako makasakay ng Malanday Malinta. Bumababa na lang ako ng Monumento tapos doon ako ulit sumasakay ng papuntang Fatima. Pero ito kasi Kuya Edwin, hindi ko pa siya masyado machika. Siyempre, nagbabiyahe, di ba? Nagda-drive. Siyempre, sabi nga natin, drive safely. Pero ito mga batang helmet, sa lahat ng mga nag-comment regarding sa video natin kagabi, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo mga trolls. Kaya maganda niyo yung araw ko. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga pumutakte sa comment section. Pero ito nga mga batang helmet, naka-blue si Kuya Edwin, naka-blue din ako. So parang ako na yung operator ng jeep, charot. So ito, nandito na kami sa may fourth Avenue. Ayan, medyo stop. So kanina mga kabatang helmet, nakakwentuhan na natin si Kuya Edwin. Ang na-share nga niya sa atin is, kahit minsan matumal yung biyahe kasi madalang nga yung mga pasahero, eh tuloy-tuloy lang daw ang buhay. Tuloy-tuloy lang dahil sila yung mga tipo ng mga bagong bayani na nakikipagsapalaran talaga na nagtatrabaho ng marangal. O, diba? Ayan, hindi ko pa siya machika eh kasi nga nagda-drive. Pero ito nga mga kabatang helmet, dun sa mga nag-comment, maraming maraming salamat po and mega love shoutout kay Nanay Maxima Robles. O nga pala yung biyahe ko ngayon, yung ruta ko ngayon eh pa Monumento lang ako. Pero ito, yung ruta ni Kuya Edwin ay pa M C U to M C U Divisoria. Kuya Edwin, anong oras ka ba bumabiyahe?
Umaga, mga seven. Start, no, nag-start na ako niya seven.
Seven.
Tapos hanggang alas nuwebe ng gabi.
Hanggang anong oras po? Ah. Oh, mga batang helmet, sa mga nagtatrabaho dyan sa mga private companies na nagre-reklamo sa eight hours. Kasi Kuya Edwin, mas matindi pa sa eight hours. O, andito kami sa may Fifth Avenue. Kuya Edwin, kapag bibigyan kayo ng chance na magkaroon ng iba pang trabaho, ayan.
Oo. Ano po? Okay lang. Okay lang kahit
Ayan, kulang <laughs> Kung bibigyan po kayo ng chance na magkaroon ng bagong trabaho, pipiliin nyo pa rin po ba itong ganito kadisenteng trabaho?
ano po? Oo, siyempre na. Basta makakabuhay na ng ano, pamilya.
Marami na po kayo nabuhay sa pagdadrive.
Ano, ano lang, okay lang din. Ay, isa lang naman kasi ang anak ko.
Saktuhan. Ay, ito lang.
<laughs>
<laughs> Ma- matalino si Kuya Edwin.
Pero kahit na isa lang, no, yung bilihin ngayon, sumasakto ba yung kinikita mo?
Okey naman din, nakakaraos naman din sa ano.
May probinsya po kayo?
Dito na ako sa Maynila, oo, dito na ako.
Ay, dito kayo sa Manila. Ay, yung asawa niyo po si Ma'am Erlinda. Dito rin.
Nasa opo dito rin. Ah, pababa ata ako diyan siya, eh.
Wala. Ah,
Kumbaga sabay na rin kami lumaki sa lugar namin, oo, sa Bagong Baryo.
sa Bagong Baryo. Eh, baka may kakilala po kayo sa abroad, pwede nyo na rin batiin sa probinsya. <laughs> Pare, pare, magbayad na kayo kay Kuya Edwin. <laughs> Baka may gusto po kayo sabihin sa anak nyo. Mapapanood niya to paglaki niya. <laughs> Ilang taon na po ba yung anak niyo?
fifteen years old, nasa Binangonan siya, eh.
Ah, ah Binangonan Rizal po.
Opo.
Nag-aaral po.
Oo, nag-aaral.
Ayan, go na naman kami. So, sa anak ni Kuya Edwin, artista na yung papa mo. <laughs> In fairness, ah.
Batiin ko lang, ah. Hello, Mary Lane.
<laughs> Ah, ah, babae po.
Oo,
Hello kay Ma'am Mary Lane. Oh, ayan na. Na anak ni Kuya Edwin na isa sa mga nagtatrabaho po ng marangal at patas lumaban sa hamon ng buhay. So, ayan mga kabatang helmet. Malapit na tayong bumaba. Kikitain ko nga pala si videographer mga kabatang helmet kasi may pupuntahan tayo. Pero mega love shoutout po sa lahat. And abangan nyo yung i-upload natin na reaction video about sa mga ganap-ganap naman ngayon. Ako mga batang helmet, dito medyo traffic talaga. So ayan na, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa bahay, nag-helmet din ang bukid is getting better every day. God bless everyone.